Nay, salamat talaga sa iyo ah. Ingat ka lagi ah. God bless ah.
Eh, salamat ah.
Wala pong problema. Thank you and God bless.
Ro, ano, Romel de la Cruz?
Yun, tama.
Baka, hindi kaya ikaw yung nagbigay sa akin doon ng, inatake kaya ako noon.
<laughs>
May pag,
Natatandaan nyo ba yon?
may nagbigay sa akin na pinipilit. Hindi ko alam, sinusundan pala ako doon. Tapos pagbalik ko, bumalik man.
Ako po yun.
Are you ready?
So yung mga boss tropa, may nakita tayong isang nanay. Ayun, uh, nangangalakal. Ito. So gagawin natin is lalapitan natin, tatanong natin kung kung taga saan siya. Ayan. Nanay.
Lang po.
Taga saan ka, Nay?
Diyan lang po sa may ano na. Mm.
Ah, nangangalakal ka?
Mm, nangangalakal lang ako, napasma na nga ako eh. Naulanan, initan ako ng galing pawis. Tapos, pinadala ako sa Makati.
So nilapitan natin si nanay. Saan ka po galing yan?
Ha?
Saan ka po galing?
Sa po ako sa Masbate.
Pasig.
Hindi, Pasig, doon ako na muna nakapunta.
Ah, Masbate. <laughs>
Masbate, tapos doon lang ako sa Masbate.
Sino po kasama nyo dito?
Ako at saka yung anak ko.
Lagi po kayong nagaganyan.
Ha?
Lagi kayong nagaganyan.
Hmm, kasi ano, minsan binibili kong pang-spray, kaya sa mga gamot. Minsan binibilhan ako ng malat bagong nebulizer.
Ah, neb
Kasi pag nung naopera ito, lalo akong hindi na makahinga kasi ang tahi nito nasa ilalim.
ah may, may ano ka? May opera ka?
Sabi, meron, malaki yun. Sabi ko nga, Dok Chavez, di kaya ako paano nito? Nung sa Makati na ako na nakaklam yung ligo, hintay na ako, tahi talaga ako.
Hmm?
Oo, kahit hindi pa na-opera, doon pa lang sa Masbate, wala na. Ano na ang katawan ko kasi
Buti hindi ka nagpapahinga na lang, Nay. Walang ano?
hmm, nagpunta nga ako dito kay para nebulizer, pero sabi ko, bagong, bagong opera ako, nangalakal na ako sa Malabon, Navotas.
Ilan? Ilan taon ka na ba niya, Nay?
Ano, nineteen sixty-three, sixty na ako.
sixty ka na?
Mm, nung birthday ko nung July three.
Asawa nyo?
May may kalagin, may babae dyan na kasama-sama niya, tapos dumadaan-daan lang. Ah? Sa tricycle, gano'n.
Ah, kawawa naman talaga kayo.
Nakasal ako dyan, pero hindi ko talaga ng doon pa sa Masbate,
Ano po yung takip sa ulo nyo sa may sa opera?
ha?
Takip sa ulo nyo sa opera?
Hanggang dito sa, ano, hinati yung ano dito sa may tainga. Inaano, linilinisan ko lang lagi. Kasi, para mapantay ang balat na hindi siya makita ang tahi. Nanginig ako.
Hmm.
Ano, sabi ko, bukas na lang ako maligo kasi Kaya ang katawan ko, tapos sobrang damage na nga ng paa ko, oh.
Kawawa naman po. Ayan mga boss tropa, tinan mo si nanay oh.
Hindi ito, hindi naman to ganito ang ano ko eh. Hindi to ganito ang ano ko. Pag nag, pa, sabi ko nga sa kanila, pag nakakita ko ng kalakal, pag nangalakal ako, paa ko yung ang daliri ko, hindi naman mata, nakakaon yung balat.
Yan yung ginag...
Pag maliligo ako, yun lang, hindi lang kasi inihilot ko yun ng bato.
<laughs>
May, pan, may panghilod sana ako na yung damit ko pinilot.
Ah.
Hindi ko kami na manigas, kailangan talaga.
Pero yung anak nyo tumutulong din, hindi?
Hmm, nagpapadala sila.
Ah, tumutulong din?
Kaso, oo, tuwing linggo, sagutan sila doon ng ano.
Yan, yung napagbentahan mo na yan, yan yung pang ano mo, pambibili ng gamot.
Ha? Ah, oo, bigas, para gawin Sanay ako sa ano, sabi ko sa kanila, hindi ako napapagod sa trabaho kasi ang iniisip ko na magkapira ko na lahat ng gusto ko mabibili ko.
Naranasan nyo yung hirap, no, Nay? Yan yung ginagamit nyo pang ano yun sa bata, di ba?
Oo, tap, wala kasi akong agad maanuhan eh. Hindi ako.
Tubig wala kang dala?
Meron dyan sa bag.
Dapat may tubig ka kasi mainit.
Dito meron, nagdala ako kay minsan, nanginginig na ako, hindi na ako makatayo. Nahiga, nahiga naman lang ako kahit saan.
Hmm.
Punta doon sa Pagitan Ice Cream, nagpatulog ko yun, nangalakal ako.
Opo.
Tapos pag yung tanghaling tapat ng umaga,
Simula umaga, nagaganyan kayo?
ha?
Simula po umaga, nagkangalakal kayo?
Oo, dati. Saan kayo? Pag hindi ako mag-ito, nagpakilo ako, marami yun.
Ah.
Saka, sobra akong ano. Tapos ito naman, pagbalik ko, nangalakal ako. Marami kasi sa daanan.
So yung mga boss tropa, ito pala yung istorya ni nanay.
Oo, kasi ang iniisip ko pang emergency, kahit anong oras, makapunta ako. Kung walang nebulizer na binili na bago kasi nasira yung dati. Nang problema ako sa iko talaga. Kung walang nebulizer, talaga magasto.
<laughs>
Panay balik-balik sa ospital.
Ah. May nebulizer, may nebulizer kayo dyan.
Oo, meron na bago na. Kasi nasira yung dati. Sabi ko, tapos pinapili, pinasali ako. Eh, wala na gaya. Hindi na gaya.
So yun mga boss tropa,
Oo, nag, nag, nag-iwan ako ng ano sa kanila.
yung kwento pala ni nanay,
Huwag kayong mag-away, huwag kayong mag-away na magkakapatid. Kasi ako ang nahihirapan. Sabi ko, oo, nag, doon, doon pa sa, dito na opera hanggang sa, doon pa sa Los Baños, wala na.
ah, nagpapaalam na raw siya sa kanila, sa mga anak niya dati.
Ilang beses na ako doon nagkasakit na, wala na talaga ko sa'yo.
Ah.
Binubuhay lang ako ulit. Tapos sa Malabon, wala na ako.
<laughs>
Kasi kinuhaan ako lahat ng laman ng dugo ko, kinuha agad lahat doon kasi sila ng dugo.
Opo.
In-abono doon sa kanila.
Oh, so ito Nay, may bibigay ko sa'yo. Ah, ito pandagdag mo kung ano may pangangailangan mo, no?
Huwag na, nangangalakal na nga lang ako.
Halika rito. Halika rito.
Huwag na.
Hindi. Halika na.
Nangangalakal na nga lang ako kasi ta, na, nagagalit ng anak ko kung bakit ako.
So yung mga boss tropa, yan tanggapin. Bigay ko sa ito.
Nagagalit ang anak ko kung bakit ako nangangalakal. Sabi ko, hindi, ginagawa ko lang to kasi haba, kaya ko. Pero sabi ko,
Eto, bigay ko. Huwag mong tatanggihan. So mga boss tropa, tinatanggihan ni nanay yung konti ibibigay ko. Pero sabi ko, eto, bigay ko talaga sa kanya.
Hindi kasi,
Napakabait nito ni nanay. Sana may makatulong pa sa kanya. Eto si nanay. Nay, tanggapin mo to, nay.
eh, sa'yo na lang yan.
Hindi, nay.
Eh, ayoko. Sa, eh, gamitin mo na lang yan.
Sa'yo to. Bigay ko po sa inyo to.
Alam ko naman na kailangan mo yan eh.
Blessings po yan. Blessings sa iyo yan, nay. Sige na, tulong ko sa iyo.
Mm.
Huwag kang mag-alala. So mga boss tropa, si nanay napakabuting tao nito.
Anong pangalan mo?
Ah, ano po?
Aba, ilan ba? <laughs> Dalawa. Doon din sa Malabon, binibigyan din ako ganito. Ayoko sana magtanggap ng ganito kasi sabi ko, eh, alam ko naman na kailangan nila.
<laughs> Hmm, hindi.
Nakakita pa ako ng pera doon, hanggang ngayon hindi ko ginagastos kasi ang hinahanap ko na siyang makita ko, kasi ang bibigyan ko kasi kahit saan ako nung nawala, sabi ka, nung nawala ang ano niya, lisensya, di ba mahal ang lisensya?
Ah. Opo. Opo.
Niya, awang-awa din ako na sana makita mo, nagdasal gad ako kasi wala na ngang pera, nagkasakit pa siya, ginamot ko, inusluban ko para mabuhay uli, tapos humingi ako ng tawad sa Diyos, nagdasal ako.
Bait niyo, no?
Mm, sabi ko, nawala na ako ng isa ng anak, pero ang luha ko tumutulo na nagagawa ako walis tingting, lumabas ako dun sa bahay kasi ayoko makita ng anak ko na tumutulo ang luha ko.
Taos puso ko pong binibigay yan, kaya huwag mong tanggihan, no?
Ibili ko na lang ito pang spray.
God bless sa'yo, Nay.
God bless.
I love you po and ingat ka lagi, ah.
O, hindi ko kasi alam ang kung saan kagad talaga.
Ah. <laughs> Oh, walang problema, Nay.
Kapasalamat man lang.
Makita ko lang kayong ngumiti, pasalamat na sa akin yon. Masaya na ako doon. Salamat po and God bless. Pa, si nanay nga. Na-stroke ka ba na? Hindi naman, no?
Na-stroke ako, binat at mahina ang katawan ko, sobrang binat.
Opo.
Patay gayod, yung bigid ko sa patay gayod, ganun. Tapos gutom.
Ah.
Yung parang ganun gayod, oo. Yun.
Kawawa naman kayo, no?
Higa naman ako. Higa naman ako.
So yung mga boss tropa, itong kabuuan na to, ayan, dito si nanay nangangalakal, yan.
Tapos, alam ko, malamig na naman.
Dito siya dumadaan, ayan, ini-straight niya hanggang dyan.
Tapos malamig lahat ng katawan ko, pati pa ako.
Hmm.
Itim na parang sunog.
Salamat talaga sa'yo, ah. Ingat ka lagi, ah. God bless, ah.
Eh, salamat ah.
Wala pong problema. Thank you and God bless.
Ro, ano, Romel de la Cruz.
Yun, tama.
Baka, hindi kaya ikaw yung nagbigay sa akin doon ng, inatake kaya ako noon.
<laughs>
May pag,
Natatandaan nyo ba yun?
may nagbigay sa akin na pinipilit. Hindi ko alam, sinusundan pala ako doon. Tapos pagbalik ko, bumalik man.
Ako po yun. Ako po yun.
Nakamotor.
Natatandaan nyo pala nung may sumunod sa inyo doon.
Oo, nakamotor. Tapos sunod ako papunta doon, nagpapila ako ng alakal.
<laughs> Opo.
Pagbalik ko, nangalakal din ako. Pag lingon ko ganun, hanggang sa lumiko na ako doon sa may tindahan ng pasok dito. Lumiko din, pa, hinto din ng motor. Tapos tinawag ako.
Ang hindi nyo alam, Nay, sabi ko nga, titignan ko kung namumukhaan nyo pa ba ako, kung nakikilala nyo talaga ako pag binanggit.
Yung pagtingin ko sa'yo kanina dyan, sabi ko, baka siya.
<laughs>
Sabi ko kasi parang kamukha mo siya, pero matagal na nga.
Matagal na yun eh. Ang tagal na nun eh.
Ilang beses ako nagkasakit dyan na wala na Siya eh.
Sobrang papaalam tayo kay nanay yan. Sobrang pasalamat niya sa atin. Salamat na, ingat ka and God bless po.
Opo, salamat.
Tropa, dito tayo nang galing kanina. Yan, simula dito hanggang doon. Siyempre dito nilalakbay ni nanay. Ayun siya, hanggang sa dulo. Yan ang binalakbay ni nanay mga boss tropa. Ayan. Ayun si nanay kung saan natin siya iniwan. Yun. Yan.